Hi guys, good morning po. Ayan, kagigising ko lang po. Tapos yung asawa ko, natulog ulit. Gumising lang siyang maaga kasi nagluto siya ng ampalaya with egg. Ayun, kasi kailangan kasi maaga akong makakain kasi may iniinom po akong gamot. Uh, pagkatapos niya magluto, uh, tulog muna siya ulit kasi anong oras na rin kasi kami nakatapos kagabi. Inabot kami ng magwa one A M na. Kasi gabi na kami nag-start ng riban. Madaling araw na kami natapos. So, ayun, sabi niya, ma, matulog muna ako ha, kasi antok ako. Tsaka kahapon din kasi sumakit yung tiyan ko. Gawa nung nalate ako ng kain, kumain naman ako ng Skyflakes nung tanghali. Tapos, umalis kasi si Butchok, may, may ano siya, may nilakad. Tapos pagbalik niya, bumili siya ng nilagang baka. Tapos yun, nakakain ako ng tanghalian, mag two P M na. Ayun, pagkatapos kong kumain ng tanghalian, sumakit na yung tiyan ko. Nagmerienda pa talaga ako ng nilagang baka kasi may natira. Kumain ako ng kanin. Hindi ko na siya ininit yung nilagang baka. Kumain ulit ako. Ayun na, sumakit na yung tiyan ko. Kaya yung riba namin, si Butchok na ang nagtapos. Nung pagsakit ng tiyan ko, hindi ako makatulog. Kaya yun, napuyat ako kahapon. Nung medyo okay na ako, sumabak na naman ulit ako sa pagre-riban. Kagabi nga, inabot kami ng madaling araw na, mag one A M na. Kaya siya, sabi niya, puyat siya, matulog muna siya. Kaya pinatulog ko muna. So ayun, uh, ang video ito ay sagutin ko lang yung may comment akong nabasa na about kay Patricia. Ang tanong niya is anong nangyari daw po kay Patricia. Si Patricia po ay ikinalulungkot ko po sa inyo na siya po ay wala na. Hindi po siya nakasurvive sa brain tumor po. Si Patricia po ay katulad ko po ay may brain tumor. Tumor po, tapos nagka-hydrocephalus din po siya katulad ko. Halos pareho talaga kami ng case. Kaya nga nung napanood ko po siya sa social media na humingi po siya ng tulong na gusto niya magpagamot kasi gusto niya mabuhay para sa anak niya. Kaya nung napanood ko yung video, na naiyak ako talaga. Kasi gusto ko rin siya mabuhay. Kasi may anak pa siya eh. Ko po siya ng appointment, tapos minessage ko po yung nag-upload ng video. Felix Escobedo pala ang nag, ano, nag-upload. Tapos yun, nung nakuha na na namin siya ng schedule, may mga tumulong sa kanya para magkaroon ng pamasahe kasi wala po talaga silang wala po talaga silang ano, uh, sa financial ba, wala silang pamasahe. Kaya nga siya tumagal yung pagpapagamot po sa kanya gawa sa financial.
Tapos, ang nangyari po kay Patricia is nabulag na po siya. Hindi na po siya makalakad. So, lumala na po talaga yung kondisyon niya. Ano na, nung na, na may ano na sila, uh, nakakuha na sila ng ticket kasi may mga tumulong po, nagbigay ng, uh, nagbigay ng pampamasahe nila. Ayun, nakapunta sila dito sa Manila. Tapos yun, uh, nung schedule na po niya sa doktor, pinuntahan po namin siya sa P G H. Nung nakita na siya ng doktor, wala talaga masyadong tanong-tanong. Nagulat ako kasi ang bilis talaga nilang lumabas dun sa room doc. Sinabi na na i-admit na daw si Patricia, ganyan, tapos tumawag ng doktor. Ang nag-opera po kay Patricia is hindi po si Doc Legaspi. At tinulungan lang siya ni Doc na, na makalibre ba. So, ayun, kinonfine nga po siya. Sa awa ng Diyos, naoperahan siya. Nalipat na nga po siya sa, sa ward. Nung una, medyo okay daw yung pakiramdam niya. Medyo umokay, medyo may naaninig siyang konti, pang gano'n. Tapos, after ilang araw, may lumabas daw na, na, ano, na tubig. Basta nagkaroon na siya ng infection. Tapos, inoperahan ulit. Basta parang nakadalawang opera yata siya sa ulo. Inoperahan ulit hanggang sa, ano, inabot sila ng apat na, apat na buwan sa ospital. Tapos parang one month din yata siya na, na I C U. Tapos hanggang sa tinubuhan na siya, ganyan. Basta nagka, ano, nagka-komplikasyon po talaga. Ang mga doktor is instrumento lang po. Ang pinaka-powerful talaga is si God talaga. So, siya lang talaga ang may control ng buhay natin. Kaya gustuhin man nating mabuhay ang isang tao, wala tayong magagawa. Kaya yun, nung nalaman ko na, yun nga, hindi talaga nakasurvive si Patricia, sobrang nalungkot po ako. Nalungkot po talaga ako. Kaya guys, uh, sa mga katulad ko may brain tumor, huwag po kayo matakot na hindi ko rin kayo masisi kasi kahit ako din naman, naranasan ko yan na sobrang takot na takot ako na may brain tumor. Kasi pag sinabi natin may brain tumor, bihira lang talaga ang nakakasurvive. Ako, maswerte lang po ako kasi binigyan pa ako ng pagkakataon ni Lord na mabuhay. Ilang operasyon na yung nalagpasan ko, nakailang opera na ako, naoperahan ako sa hydrocephalus. Nilag dito sa, sa ano, sa, sa ulo ko may tubo ako na ano na yan, uh, lifetime na yan. Tapos naoperahan ako ulit. So dalawang beses ako naoperahan sa brain. Tapos meron pa ako sa ovary. Tapos ngayon na naman, sabi na naman ng doktor, meron na naman ako sa kabilang ovary ko ulit. Tapos sabi tanggalin na daw yung, yung matres ko. Wala naman kasi tayong magagawa kundi tanggap, tanggapin talaga yung journey natin. Tulad niyan, nasa atin na yung sakit natin. So, tanggapin na lang talaga natin na andito na sa atin. Ano ba ang dapat natin gawin? Kung may paraan pa na magpagamot, magpagamot po tayo. Yung tulad ko, ako ay ang dami ko ng sakit. Kaya naobserbahan ko na rin yung katawan ko pag hindi na ako okay. Kasi ang, ang kagandahan lang sa katawan ko, kasi signal po talaga siya. So, huwag kang matakot. Kasi sa brain naman, hindi naman po lahat ng brain tumor is cancer. Ang dami naman po nakakasurvive kasi magagaling na po ang mga doktor ngayon. At saka, tiwala po tayo kay God kasi walang imposible po kay God. Ako, ginawa ko, nagtiwala lang po ako kay God. Bahala na siya kung anong plano niya sa buhay ko. Basta ako, habang humihinga ako, tuloy lang ang buhay. So yun guys, yun nga po ang nangyari kay Patricia. Hindi po siya nakasurvive talaga sa brain tumor. Alam ko masaya na siya ngayon, kapiling na niya si Lord. Hindi na siya nahihirapan. Kayo po ay nakakaramdam po kayo ng symptoms. Ayan, shinare ko naman po sa inyo na yan po yung nararamdaman ko. Pero sa pagkakaalam ko po, iba-iba po yung uh, mga symptoms po kasi may mga nakakausap din po ako na sa case po nila is wala silang symptoms na, na nararamdaman. Uh, tapos, may iba naman po, nagsiseizure daw sila, ganyan. Basta, uh, yung shinare ko po is about lang po yan sa mga symptoms na nararamdaman ko po. So, ayan, panoorin nyo na lang po yung symptoms na yan. At, ayan, nakapin naman po yan. So, hindi na po kayo mahihirapang hanapin pa. So, ayan, kung pakiramdam nyo po sa katawan ninyo na may hindi na po maganda, may hindi na po kayo magandang nararamdaman kasi tayo po kasi ang nakakaramdam talaga sa katawan natin na hindi na okay. Pero tayo pa rin yung higit na nakakaalam kung at higit na nakakaramdam sa sarili natin na hindi na po tayo okay. Pag gano'n na po, mag-check up na po tayo. Siyempre, magpagamot. Eh, yun nga ang sinasabi, di ba? Is prevention is better than cure. So, ayun guys, thank you po at mag-iingat po kayong lahat. At maraming salamat po. Maraming salamat at napanood niyo po yung mga ginagawa kong video. Ayan, God bless you. Bye.